Aakyat, aakyat na kami sa itaas. Yamashita Park sa Shibuya. Pag mapunta kayo sa Shibuya, pasyalan nyo dito sa itaas. Magandang mag, ano, chill, chill. Nasaan na yung anak ko? Pero mami, mga kaibigan na naman siya nakikita. So, ah, mita ne. Tapos na kami nag-karaoke. Happy, happy. Happy ang mami ni Haponesa kasi sinamahan niya. Ayan. Maglakad-lakad muna kami along Shibuya. Request niya, punta daw kami sa Bukod Miyashita Park. Lakad kami doon. Daming tao. Sunday kasi. Tawagan mo ang mama mo, baka mawala. Kasi kaka-video. Ayun, no? Yung buta. <laughs> これが一番これ下に。下に。ね、これ。カメラは。このぐらいね。このぐらい。Oh, para akong may kasamang, ano, anime. <laughs> Para akong may kasamang anime. Baka ito siguro ang future ng anak ko, maging anime. Abangan ang kanyang future. Daming tao. Oh, kawaii ne. Di ba, ang daming tao? Ayan, oh, maraming tao. Oh. Maraming tao, mga foreigner. Iba't ibang klaseng tao dito sa Tokyo. Shibuya kami ngayon. Kasi taga Shinjuku kami. Dito kami Shibuya. Ayan, di ba? Oops, wait, wait. Ay, sorry. As usual, naka-cellphone pa rin si Haponesa. Di ba? Oh, kawaii. Yan ang bago niyang anime makeup. Hinahawakan yung mama, baka mawala. Naka-video ng mama, baka mawala si mama. Kaya, ayan, hinahawakan ng aking teddy girl. Oh my God, ang lamig, ang lamig, ang lamig. Dito kami. Pupunta kami sa どこ行きますか？ Uy, nay. Oh, daming tao. Ha? Wow. すごない？すごいじゃん。あのじゃん、ユミじゃない、行こう。おー、ヨシミもなるよ。あれはね、ケルあるんだよ。TikTokは。Lakad-lakad na kami dalawa. Hindi daw kami mamimili kasi wala daw pera ang mama niya. Kunti lang, sapat lang sa aming araw-araw. <laughs> Pero hindi sapat sa kanyang bilihin kasi ang damit niya. Diyan kami pupunta, yan ang request niya sa Miyashita Park, Shibuya. May mga maganda ding ano dyan, guys. Iyo.
エレベーターで行ったの。
あ、これでいいよ。そしたらわかるように。
Dito na kami sa loob ng Miyashita Park. Aakyat, aakyat na kami sa itaas. Yamashita Park sa Shibuya. Pag mapunta kayo sa Shibuya, pasyalan nyo dito sa itaas. Magandang mag, ano, chill, chill. Asan na yung anak ko? Mga kaibigan na naman siya nakikita. Ah. Eh, mita ne. Ayan, may mga laruan sa mga bata. Kung may anak kayong dala, oh, matutuwa dyan sa loob. Ayan. Madudumihan nga lang sila. May ganyan din. Climbing to the moon, char. Ganyan. Free lang yan, free. Free. Kailangan may magbantay. ここはエキセットだよ。さい、あの、入るところ。